Kung hindi ka na masaya, kung puso mo'y napagod na, handa akong magpaubaya. Real talk lang. Listen. Kung hindi ka na masaya sa piling ko, kung puso mo'y may iba nang tinutungo, handa akong magpaubaya kahit masakit, para lang makita kang lumigaya kahit sa di ko dibdib. Hindi ka na masaya sa akin, babe, babalik ko lahat ng alaala kahit fake. Di ko pipilitin, di ko ipaglalaban, kung sa dulo ng lahat ako na lang nasasaktan.
Naalala ko pa noon nung una kitang nasilayan, mga mama ko'y parang tala, agad ako nahulog, walang alinlangan. Mga ngiti mong kay tamis, yun ang baon ko sa bawat araw ng dilim, ikaw ang liwanag ko. Pero habang lumilipas, nagiba ang ihip ng hangin. Dati hawak kamay, yun tila malamig ang damdamin. Dati mga mata mo'y sakin lang nakatuon, nang yun nakatingin ka na sa iba. Ramdam ko kahit ayaw kong aminin, masakit tanggapin pero totoo na baka ako'y sobra o baka hindi na sapat para sa'yo. Kahit pilitin kong bumawi, parang wala nang saysay kung ang puso mong ligaw nasa ibang kamay.
Kung hindi ka na masaya sa piling ko, kung puso mo'y may iba nang tinutungo, handa akong magpaubaya kahit masakit, para lang makita kang lumigaya kahit sa di ko dibdib. Hindi ka na masaya sa akin, babe, babalik ko lahat ng alaala kahit fake. Di ko pipilitin, di ko ipaglalaban, kung sa dulo ng lahat ako lang ang nasasaktan. Baby, natutunan ko mahalin ay ang bitawan, kung pagmamahal ko'y hindi na kayang suklian. Huwag kang mag-alala, di ko hahadlangan. Kung saan ka masaya, doon ka dapat, doon ka makakamtan. Kahit luha ko'y bumabalong sa gabi, ipapakita ko pa rin na kaya kong ngumiti. Kasi mahal kita, yun ang totoo. At kahit wala ka na, yun ang baon ko. Sana siya na ang huli mong piliin, yung kaya kayakapin kahit bumuhos ang bagyo sa hangin. Sana sa piling niya, wala ka ng sugat. Sana siya yung rason kung bakit worth it lahat. Kung kailangan kilan, pipigilan ko, pero hindi ko hawak ang puso mo. Kung kailangan kong mawala para sumaya ka, babe, handa akong magpaubaya. Kung hindi ka na masaya sa piling ko, kung puso mo'y may iba nang tinutungo, handa akong magpaubaya.
Kahit masakit, para lang makita kang lumigaya. Kahit sa di ko dibdib, hindi ka na masaya sa akin, babe. Babalik ko lahat ng alaala kahit fade. Di ko pipilitin, di ko ipaglalaban kung sa dulo ng lahat ako na lang nasasaktan. Di ko alam kung saan nagkamali. Siguro sa sobrang pagmamahal na kulangan ka pa rin sa akin. Siguro hindi ko na ibigay ang hinahanap, o baka sadyang may dumating na mas matatag. Pero okay lang, babe, huwag kang mag-alala. Hindi ako galit, wala akong sumpa. Sana lang balang araw maalala mo pa rin na may isang tulad ko na minahal ka ng buong buo. Totoo rin kung sakali dumating ang panahon na sa kanya hindi mo makita ang hinahanap nun, nandito pa rin ako, hindi man para ibalik, pero para ipaalala na tunay ang pag-ibig, babe.
Yeah. Kung hindi ka na masaya, sige lang, babe. Huwag kang mag-alala. Handa ako magpaubaya. Dahil mahal kita. Kahit hindi na ako.
Paubaya, paubaya, yeah. Paubaya, paubaya, yeah. Paubaya, paubaya, yeah. Paubaya, yeah.